Okay, bira, bira, bira. Ayan, kasama natin yung ating tropang rigger. Siya nagbubuhat ngayon, oh. Aba, ang galing.
Oh, no!
Bigat yan, nasa 5 tonelada po yung binubuhat namin, mga kadrox. Oh, bumabi. Saan ba yung daan? Doon mo na lang kaya swing sa kabila. Oh, gawa ng alalay dito. Okay. Ayan, mga kadrox, kasama natin yung rigger ng nag-operate sa boom truck na maliit. Kayang-kaya nila yan. Ganyan tayo, mga kadrox. Mga kasamahan natin. Para sila naman balang araw, sila na rin ang mag-ooperate. Oh, di ba? Galing mag-swing, oh, suwabeng-suwabe. Dating operator ng ano yan, mobile crane, yung
Oh, no!
Nag-rigger lang siya ngayon, pero talagang operator Saudi. Aramco yan, dati sa Aramco. Ayan, oh. Aramco. Kumpanya niya ay Aramco nga. On, bira. Boom down, bira.
Oh, no!
Sige. Oh, boom down na lang, boom down. Salsal mo. Sorry, sorry, sorry. <laughs> Bastos ang buhat. Kahoy, mga kadoks, yung mga karulumang trabisa. May natira pa eh. Meron? Ah, meron pa dito. Kahoy. Okay, swing mo, baby. Swing mo, baby.
Ayaw, di ba?
Swing mo. Swing mo, baby. Baby, oh, ayan si baby. Oh, baby. 6'10". 6'10". Oh. Down.
No, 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 no.